Aries, ang Aries ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, laging may plano sa mga dapat na gagawin, ayaw ng mga pag-utang ng pera, iiwanan ang ganoong kausap, at masipag sa paghahanap buhay, ayaw ng pabigla-biglang mga kilos at desisyon, may isipang wise at naninigurado sa mga sinabi at ginagawa, maaruga sa pamilya at mga magulang, maingat sa mga gagawin ng patuloy na maging masaya ang pamumuhay, wala sa isipan ang pagseselos, may tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paglalabas ng peramga, masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 25, number 21 at number 10. Taurus, ang Taurus ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may maselan na ugali kaya ayaw ng mga usapang, kwentuhan pag-oras ng trabaho, at mga paligoy-ligoy at tuksuhan ng pagmamahalan, madisiplina at laging may maingat sa pananalita, at hindi kayang pakiusap, maingat sa gawain, matapat sa ginagawa at sa trabaho, sa tahanan ay maaruga sa pagkain ng pamilya. Para na rin sa mapaganda ang kalusugan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number 5, number 29 at number 14. Gemini, ang Gemini ngayon sa pahiwatig na bigay
Ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at laging may maingat na pagkilos para hindi mapintasan, at para walang makagalit na tao. Ang gusto ay matahimik na pamumuhay, May matiyagang ugali para sa pangarap na makaunlad sa pamumuhay. Sa tahanan ay maaruga sa pamilya, para sa ikakaganda ng kalusugan at maging malakas ang bawat katawan, at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan.
Pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 8, number 19 at number 25.
Cancer. Ang Cancer ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay matapat at may ugaling matalino, bago gagawa ng maging maayos ang dapat na gagawin. Ayaw ng mga usapang okrayan, iiwanan ang kausap para makaiwas na magalit. May katapatangan ang ugali na may mahabang pasensya, at matyaga at masikap para sa ikakagaganda ng pamumuhay. May isang salita na gagawin pag nasabi, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw.
Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 44, number 29 at number 8. Leo. Ang Leo ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may paninindigan sa mga nasabi, kaya maingat sa mga sinasabi, at ginagawa para walang makuhang problema, may matalinong pag-iisipan, sa mga trabaho gusto ay makaasenso pa para makaipon, sa trabaho ay madisiplina, mas gusto magtrabaho ng nag-iisa, matahimik na araw ang gusto at ayaw ng may mga kagalitan, may katipiran sa paglalaban ng pera, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color gold, number 25, number 19 at number 17. Virgo, ang Virgo ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay matyaga at madisiplina, matahimik na araw ang gusto kaya ayaw nagpapaabala sa mga ginagawa, ayaw ng mga pakiusap sa trabaho. Sa patakaran siya susunod ng laging maayos ang ginagawa sa hanap buhay, laging maging matyaga sa mga ginagawa, para pag-asenso sa iyo hinaharap, maaruga sa magulang handa laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw.
Malambing sa pagmamahalan, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 27, number 10 at number 16. Libra, ang Libra ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho matapat at mapanuri. Dahil sa pangarap na pag-asenso ay masipag sa trabaho, nang laging may pagkakataon na umunlad, maaruga sa pagkain ng pamilya, at masasayang usapan ang gusto, nang laging may good energy ng swerte sa tahanan, at bago gagawa ang nais ay may plano, sa pagkita ng pera ay ayaw ng mga kalokohan, at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao para walang utang na loob na dapat pagbayaran, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, na kaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color blue, number 27 at number 18 at number 25. Scorpio, ang Scorpio ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay matyaga at matapat dahil doon nakakakuha ng perang para makaipon, sa gawain ay maingat para hindi mapag-alitan, at may katapangan ang ugali ngayong araw, masinop sa mga gagawin at kahit may kahirapan, at magtitiyaga para matapos ng maayos, hindi gagawa ng pagkakamali para mawalan ng pinagkakakitaan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color yellow, number 17, number 33 at number 2. Sagittarius, ang Sagittarius ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may matalinong isipan at mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, handa makatulong sa mga magulang kung may extra pera ay mag-aabot kagad, may kadaliyang magalit ngayong araw, kaya ayaw ng mahabang usapan at paligoy-ligoy, at hindi nagpapabaya sa mga gawain, hindi basta kayang lokohin, may matalinong pag-iisip, hindi makukuha sa kinang ng pera ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw.
Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color silver, number 22, number 34 at number 8. Capricorn, ang Capricorn ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at laging maingat sa pananalita, ayaw ng may makakagalit pero matapang na ugali, na kayang gawin pagkailangan, sa tahanan ay maaruga sa pamilya, para sa ikakaganda ng kalusugan at maging malakas ang bawat katawan. Sa trabaho, ay strikto, mas gugustuhin na magtrabaho ng mag-isa, kaysa makipagkwentuhan, laging nakapokus sa mga ginagawa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Laging nag-iipon ng pera para sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 21, number 10 at number 6. Aquarius, ang Aquarius ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may madisiplinang ugali at may paninindigan sa mga nasabi, ayaw ng mga usapang kalokohan lalo na sa pera, hindi makukuha sa kinang ng pera, maingat sa pamumuhay, hindi nagpapabaya na sa mga gawain, at lalong ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao. Sa trabaho ay matyaga, mas gusto magtrabaho ng nag-iisa, masaya sa mga gawain dahil doon kumikita ng maayos na pera, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 25, number 11 at number 39.
Pisces, ang Pisces ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa mga ginagawa at pati sa pagsasalita, mas gusto kasama ang pamilya, sa masayang pag-uusap para makabuo ng good vibes ng swerte. Kung sa pera ang gusto ay nasa maayos ang lahat, may mahabang pasensya para walang maging problema, pag may sinabi ay gagawin, ayaw ng napapahiya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin.
Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 16, number 25 at number 33.